Magandang araw mga idol. Magandang araw mga idol kasi sarap sa pakiramdam kasi mainit. Dito ako nagpapainit kasi sobrang lamig ng hangin. Kaya dito ako nagbibilad ng init. Ayan mga idol, ready na ang aking machine, ang aking pump. Ready na. Ayan ang aking pump. Naka-ready na lahat, naka-sit ups na. Ayan, ready na. Andito na rin yung concrete mixer. Dumating na rin. Kaya ready to go na. Ang aking hinihintay na lang ang drilling kasi sobrang tagal pagdi-drilling mga idol. Ayun yung drilling namin, sobrang tagal. Sobra na isang oras, hindi pa tapos. Isang butas, sobra isang oras kasi siguro baka may malaking bato sa ilalim. Kaya sobrang tigas, kaya matagal matapos. Kaya yun na lang ang hinihintay para magsimula na. Ready na, kumpleto na itong sa akin. Ang drilling na lang yung kulang kasi yun nga, napakatigas. Ang binutas namin ngayong araw, limang butas lang, pero anong oras na? Alas 2 na ng hapon. Alas 7 kami nagsimula. Tapos na kami ng apat na butas. Panglima yung binutas ngayon. Pero yung mga butas na yun, wala pang concrete. Kasi nag-drilling muna bago maglagay ng concrete, mag-concrete kasi napakatigas ng lupa. Kaya ang ginawa nila, drilling muna, saka mag-inject ng concrete para diretso-diretso. Kasi kahapon, matagal na matagal yung paghihintay ng concrete. Abot ng 3 oras naghihintay yung mixer truck, kaya tumigas yung mga concrete. Kaya yun, nagreklamo sila kasi masyadong matagal daw. Tapos ang mahirap dito mga idol, pag tumigas, mahirap maglinis itong machine na to. Kasi pagtapos ng pag-pump, lilinisan pa tong machine na to, itong concrete pump. Yung hose, lahat ng hose at saka ito. Ito yung pinakamahirap kasi pag tumigas yung concrete, mahirap tanggalin. Kaya ang ginawa nila ngayon, nag-drilling muna bago nag-order ng concrete. Kaya kakarating lang ng concrete. Ayan na, dumating na. Bago lang to dumating. Tapos patapos na rin yung patapos na. Ayan. Patapos na yung pagdi-drilling. Inject na to diretso pagkatapos niyan. Para diretso-diretso na. Hindi na mahirapan maghintay yung concrete para hindi titigas.
Kasi ang lalim ng drilling namin mga idol ay 10 meters. Kaya medyo matagal. Kaya baka may bato sa ilalim. Kaya sobrang tigas. Kaya abutin ng sobra isang oras yung isang butas. Ayun lang mga idol. Thank you nga pala sa mga viewers ko dyan at saka sa mga loyal na followers. Thank you sa inyong lahat. God bless us all. Thank you, thank you.